Sa iba pang balita sa labas ng bansa, Egypt, apat na o sa Egypt, apat na po mga estudyante patay sa aksidente at Iran, handa nang doblehin pa ang produksyon ng kanilang nukleyar. Ito mga Globalita ni Edwin Eusebio.
Pinayagan na ng gabinete ng Israel ang pagpapakilos sa may pitumpu't limang libong mga reservist. Ito ay bilang paghahanda sa posibleng pagsakop sa Gaza. Kasunod ito ng pagpapakawala ng Palestina ng rocket tungo sa Jerusalem sa unang pagkakataon sa dekada. Maging ang Tel Aviv, ang commercial center ng Israel, ng rocket sa magkasunod na araw. Noong Miyerkules ay nagpakawala ng rocket ang Israel at sinasabing punteriya lang nito ang mga Hamas. Una rito, inako ng Hamas ang responsibilidad sa pagbomba sa Jerusalem at Tel Aviv. Samantala, apat na pong mga estudyante ang namatay. Ito ay nang banggain ng tren ang school bus na kanilang sinasakyan sa capital ng Egypt. Naganap ang trahedya sa syudad ng Manlafut malapit sa Zayut. Iniutos ng gobernador sa naturang lugar ang investigasyon sa grabeng sakuna. Para sa Telebisyon ng Bayan, Edwin Eusebio.